To my first YouTube channel.
<laughs>
Pupromote na kami lahat.
Hello guys! Magandang gabi sa ating lahat. Ito na naman ako ngayon. Nais kong mag-video para sa buhay ko na kung saan ay kalalabas lang sa ospital. Na? Pero ganun pa man, pinapalakas ni Lord. Kaya ngayon nakabawi na at salamat dahil ang Diyos din ang nagbigay ng provision sa aking pagka-hospital sa Qualimed yun. Tapos, mayroon kaming excess na 24,000 na problema si Mrs. ngayon kasi kailangang bayaran na para makalabas kami. At wala ang ibang paraan na magkaroon siya ng pera. Tinawagan niya ang aming mga leaders. At ang aming mga leaders naman nag-response agad, mag-cash advance daw kami. Tapos pinadalhan siya ng 24,000. Ang problema, ang dumating, pumasok sa GCash ay 23,800 na lang nabawasan. Ngayon, nung nagpunta na siya sa billing para bayaran, ay salamat sa Diyos. Kasi yung 24,000 sinagot po ng PhilHealth. Kaya wala na kaming binayaran at take note, Biyernes ng gabi, pinauwi na po kami at hindi na kami nakaabot ng Sabado ng umaga. Kasi sabi ng billing, pag manatili pa kayo dyan, madagdagan ang inyong bayad. Kaya maraming salamat sa provision ni Lord. At ang isa pang maganda na ginawa ni Lord, yung kapatid ng aming core secretary na si Marvin, si Maki, ay sinundo kami para makauwi. Kaya hindi na rin kami kumuha ng taxi. Kaya kanina, whole day kami na nagsimba. Ngayon naman, tinuruan ako sa aking manugang kung paano mag-vlog si Joanne. Ngayon, nandito siya ngayon, <laughs> nagsasaing. Kasi dito kami manananghalian, maghapunan. Yun, oh. <laughs> Yan. Siya ngayon yung aking manager, no? Yan. Kaya magsaing muna siya. Mamaya maghanap ng kung anong ulam ang aming lulutuin. Maliit lang naman itong kitchen namin, no? Ito yun, oh. Oh, ito yung aming mga ano, Yung lamisa, ayan, nagkakalat. Pasensya na kayo. Ngayon lalabas tayo ha, para makita nyo ang labas ng bahay. Kasi nandoon ang misis ko sa labas. <laughs> Nagmamarites siya. <laughs> Pero yung kanyang minamarites, mga members po namin sa church. Ngayon, nagkukintuhan sila sa labas. Ngayon, ito yung labas namin sa bahay. Ilawan ko ha, para nyo ako makita. Ayan. Tapos, ito na, lalapit ako sa kanila para makita ninyo na ito yung aming mga ladies, <laughs> mga kababaihan. Yan. <laughs> Oh, yan, puro, puro pula yung akin. <laughs> Pati yung aming CSM, no? <laughs> Tapos, ang aming kitchen warrior to sila, yung mga kasamahan namin yan. Ang magaling naming magluto na si Jovelyn. Yan. Kaya maraming salamat mga guys. Magpapadala kayo o magsusupport kayo sa aking vlog kasi ako ay 10 taon nang nagdadialysis. At noong ako'y lumipat dito sa Bulacan, alam ba niyo doon sa Breheno, hindi kabi sa aking katawan ang dialysis machine. Lagi akong nagchi-chill doon. Kaya yun ang dahilan kung bakit ako na-admit doon sa Qualimed. Pero nung nandoon ako sa Qualimed at dinadialysis nila ako doon, smooth ang aking pagdadialysis. Wala akong nararamdaman ng kakaiba. Kaya ang aking katawan, hinanap talaga niya ang B. Braun machine, German technology. Kaya yan po ngayon, ako'y nakarecover na, malakas na, at ready na uli na magdialysis sa Martes at Biyernes ng gabi. 2 times lang kasi wala ngang slot. Pero ang aking dialysis talaga 3 times sana. Ngayon, tulungan ako nawa ni Lord na yung 2 times ko ay mamimintin ko yon, no? Kaya maraming salamat guys. God bless us all, na ang Diyos ang magpapala sa atin. Ngayon balik na ako sa bahay kasi ipa-close ko na ito sa aking manugang na si Juan kasi hindi nga ako marunong eh. No? So maraming salamat.